Talo ang Russia sa digmaan, hindi lang sa labanan, kundi pati na rin sa bangko. Sa likod ng mga frontline, bumubagsak na ang makinarya ng digmaan ni Putin. Pinipiga ng mga parusa ang ekonomiya, nauubos na ang pera. At kahit gaano karaming mga misil ang iputok niya, may isang kalaban na hindi niya kayang talunin. Matematika, ang sitwasyon ng ekonomiya ng Russia ay mas malala pa sa pagbagsak. Isa itong bombang malapit ng sumabog. Kapag tiningnan mo ang mga numero, maiintindihan mo kung bakit imposibleng manalo ang Russia sa digmaang ito. Tingnan natin ang likod ng tabing ng ekonomikong sakuna na unti-unting sumisira sa Kremlin mula sa loob. Inulat kamakailan ng Sovkomflot, ang pinakamalaking kumpanya ng pagpapadala sa Russia. Ang kita nito para sa unang quarter ng dalawang libo at dalawampu't lima. Nakakagulat ang tatlong daan siyamnapu't tatlong milyong pagkalugi. Hindi ito mukhang malubha hanggang maintindihan mo ang konteksto nito. Noong unang quarter ng dalawang libo at dalawampu't apat nagtala ang kumpanya ng dalawang daan at labing anim na milyong kita mula sa operasyon. Yan ay pagbabago ng mahigit kalahating bilyong dolyar sa loob lamang ng labindalawang buwan, mula sa kita hanggang pagkalugi. Magiging problema ito para sa anumang kumpanya, anuman ang laki nito. Ito ay ang pangunahing kumpanya ng pagpapadala ng Russia, Russia, na sinasabing protektado mula sa pinakamasamang epekto ng mga parusa at hindi isang naghihirap na startup. Ngunit hindi natatangi si Sovkomflot. Isa itong halimbawa ng nangyayari sa ekonomiya ng Russia. Para maintindihan kung bakit nga ba natin tinitingnan si Sovkomflot, kailangan mong maintindihan ang kalikasan ng mga parusang ipinataw ng kanluran sa Russia. Layunin ng mga parusang ito na pigilan ang pag-export ng Russia ng langis at gas gamit ang mga shipping lane at daungan sa Europa. Para maiwasan ang mga parusang ito, ang mga kumpanyang pandagat ng Russia, kabilang si Sovkomflot, ay gumamit ng tinatawag na shadow fleet sa paghahatid ng langis. Ang mga barkong ito ay medyo lumang mga tanker na may bandilang banyaga, umiiwas sa nakagawiang inspeksyon at ruta ng pagpapadala. Gumagamit ng komplikadong serye ng mga kontrata para itago ang katotohanang ang langis ay mula talaga sa Russia. Ang shadow fleet ang naging susi sa pagpapanatiling buhay ng ekonomiya ng Russia dahil bumubuo ito ng halos sampu porsyento ng lahat ng barkong nagluluwas ng langis sa mundo. Gayunpaman, ang mga barko mismo ay kailangang maglakbay ng mas mahaba. O kaya naman ang mga kontratang kasangkot ay mas mababa ang bayad kumpara sa legal na pagpapadala dahil sa mga likas na panganib. Ang, ang kakulangan ng maayos na kontrata at Paglipat sa hindi gaanong kapaki-pakinabang na paraan ng pag-export ng mga produkto ay nangangahulugan na ang mga kumpanyang gaya ng Sovkomflot ay mananatiling nahihirapan dahil sa mga parusa ng kanluran. At inaasahang lalo pang lalawak ang mga ito sa hinaharap. Ang mga bansa tulad ng Alemanya, Estonia at Finlandia ay napunta sa sentro ng atensyon matapos ang mga pagsamsam o mas mahigpit na pagsusuri sa mga barkong umaalis mula Russia sa pamamagitan ng Baltic Sea. Inanunsyo rin ng Sweden na iinspeksyonin nila nila ang bawat barkong mahuhuli sa kanilang eksklusibong economic zone na umaabot sa nag-iisang shipping lane sa pagitan ng Baltic at North Sea papunta sa Atlantic. Binanggit na ang fleet ng Russia ay hindi na sapat ang lakas o banta para magawang samahan ang bawat barko ng shadow fleet sa rehiyon. Ang epekto ng digmaang ekonomiko sa pagitan ng European Union at Russia ay nabawasan dahil may ilang bansang Europeo na patuloy na nag-aangkat ng fossil fuels mula sa Russia. May ilang miyembro na mas malaki pa ang ginastos sa langis at gas ng Russia kumpara sa ipinangakong tulong sa Ukraine. Lumalakas na sa Europa ang paniniwala na kailangan nilang maging independyente sa enerhiya. Ilipat ang mga importasyon mula sa United States, Norway at iba pang mga bansa na hindi kaalyado ng Russia o Brazil, Russia, India, China, South Africa at magpataw ng mas mahigpit na mga parusa upang mapabagal ang daloy ng kita. Inihayag iyon ng Sentro para sa Pananaliksik sa Enerhiya at Malinis na Hangin. Ang pagpapataas ng parusa ay naging praktikal na pangangailangan mula sa pagiging kasangkapan sa polisiya. Mahalaga ang pagpupursige para maging epektibo ito. Sa pandaigdigang pananaw, ang kita ng Russia mula sa pag-export ng fossil fuel ay bumagsak ng halos tatlong tatlong porsyento mula Pebrero dalawang libo at dalawampu't dalawa. At ang mga kasalukuyang trend ay nagpapakita ng patuloy na pagkalugi sa kakaunting opsyon para makabalik sa antas ng dalawang libo at dalawampu't apat lalo na bago ang digmaan. Ang pag-export ng langis at gas ng Russia ay isa sa mga paraan nito para pondohan ang ekonomiya. Gayunpaman, agad na nagiging malinaw na ang iba pang mga paraan ay hahantong lang sa kapahamakan. Sa huli, nahaharap si Putin sa tinatawag ng mga ekonomista na imposibleng tatluhan. Tatlong layuning di makakamit ng sabay-sabay. Una, panatilihing tumatakbo sa buong kapasidad ang makinarya ng digmaan. Pangalawa, panatilihin ang maayos na ekonomiya sa loob ng bansa. Pangatlo, iwasan ang pagbagsak nito. Habang ang huling dalawang layunin ay medyo madaling makamit ng sabay. Para sa mga bansang walang digmaan o matinding katiwalian, kailangang isakripisyo ng Rusya ang kakayahan nitong tustusan ang militar at pagpapaunlad ng mga sandata. Pinili umano ni Putin ang unang layunin kapalit ng dalawang iba pa. Ipinapakita ito ng Rusya sa paglalaan ng humigit kumulang na apatnapung porsyento ng buong federal na budget nito para sa depensa. Isang katlo nito ay nakatago sa publiko at nakalista bilang lubos na lihim. Para ilagay sa konteksto, kahit noong ikalawang digmaang pandaigdig ang United States, ang pinakamalaking ekonomiya sa mundo, ay umabot lamang ng halos tatlumpu't pito porsyento na gastusin sa militar. At iyon ay noong panahon ng isang pandaigdigang labanan na may malinaw na mga kondisyon para sa tagumpay. Samantala, ang Russia ay gumagastos ng mga yaman na katumbas ng panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig para sa isang panrehiyong labanan na walang malinaw na sukatan ng tagumpay. Maliban sa ganap na kontrol sa Ukraine o ang pagsuko nito, mas masahol, halos walang progreso ang Russia sa mga malabong layunin sa nakalipas na dalawa hanggang tatlong taon digmaan. Dito na nagiging baliw ang lahat. Hindi gumagana ang mga kumpanyang Ruso sa normal na kondisyon ng merkado, gumagana sila sa ilalim ng tinatawag lang na sosyalismong pangdigmaan. Pinipilit ng Kremlin ang mga pribadong kumpanya na magpatuloy ng produksyon sa presyong itinakda ng gobyerno kahit nalugi ito. Kapag nalulugi na ang mga kumpanyang ito, pinipilitang magpautang ng gobyerno ang mga bangko sa Russia ng mas mababang interes kaysa sa merkado. Mayroon itong pangmatagalan at panandaliang epekto sa buong sistemang pang-ekonomiya. Mahigit dalawampu porsyento ang interest rate ng central bank, pero ang mga kumpanyang konektado ay nakakakuha ng pautang sa pito siyam na porsyento lang. Ngunit ang mga kumpanyang ito ay kailangang magbayad ng mas mataas para makakuha ng mga manggagawa sa labor market na may unemployment rate na mababa sa dalawa porsyento. Maganda pakinggan ang mababang unemployment rate. Ngunit mas mababa ito kaysa sa healthy na antas na three point four porsyento. Ipinapakita nito na dumaranas ang bansa ng matinding kakulangan sa manggagawa. Ang, ang kakulangan sa manggagawa ay nagdudulot ng pagtaas ng sahod dahil kailangang hikayatin ng mga kumpanya ang mga manggagawa sa pamamagitan ng mas malalaking pasahod na nauuwi sa pangangailangan ng mas maraming utang para mapondohan ang kumpanya. Kasabay nito, halos ginawa na ng Russia na ang karamihan sa malalaking kumpanya nito ay pag-aari ng mga lokal na individual. Dahil sa kakulangan ng pandaigdigang pondo, mga Ruso ang kailangang bumili at magpalitan ng mga bond para sa mga kumpanya. Kung mabigo iyon, maaaring bumagsak ang buong kumpanya mula sa loob. Dahil dito, lumulobo ang mga utang ng mga kumpanyang Ruso habang limitado ang kanilang kakayahang gumawa ng desisyong pangnegosyo para manatiling kumikita. Ito ay sosyalismong palpak na may halong kapitalismo at impluwensya ng mga korporasyon. Upang labanan ito, itinaas ng Russia ang buwis sa mga kumpanya at mamamayan sa iba't ibang larangan at uri ng pagbubuwis. Dagdag pasanin ito sa lokal na ekonomiya na dapat ay sapat sa sarili. Ngunit nauubos dahil apatnapung porsyento nito ay napupunta sa military-industrial complex at digmaan. Ang mga bangko ng Russia na nagpapautang ay gumagawa ng isang delikadong balanse. Sa ngayon, tanging siyamnapu't limang Porsyento ng kanilang assets ay likido, kumpara sa international na pamantayan na dalawampu hanggang tatlumpu porsyento. Sa madaling sabi, kung sabay-sabay na i-withdraw ng mga taga-Rusya ang kanilang pera, babagsak ang sistema ng pagbabangko dahil makakalikom lang ang mga bangko ng mas mababa sa sampu porsyento ng kabuuang halaga na idineposito ng kanilang mga customer. Upang maiwasan ang panloloko, iminungkahi ng Ministry ng Panloob na Ugnayan ng Rusya na gawing ilegal ang mga personal na pautang. Isang kamakailang anunsyo na tila hindi kapani-paniwala. Kahit na maaring epektibo ito ayon sa anunsyo, sa totoong buhay, malamang na isa itong paraan lang ng mga bangko para pigilan ang karagdagang pautang na magpalala pa ng kanilang krisis sa likwididad. Kapag seryosong pinag-iisipan ng gobyerno na ipagbawal ang pangungutang ng mga tao, ang sistemang pinansyal ay malapit ng bumagsak. Kahit maresolba man ng Rusya ang mga problemang pang-ekonomiya nito, may mas malalim pa itong kinakaharap na issue, literal na nauubusan na sila ng tao. Ayon sa kasalukuyang mga pagtataya, mahigit isa milyon na ang nasawi at nasugatan sa hanay ng militar ng Rusya. Ayon sa Ministry ng Depensa ng Ukraine at sa mga pagtataya mula sa Center for Strategic and International Studies, inaasahang aabot sa isa milyon ang bilang bago matapos ang tag-init ng dalawang libo at dalawampu't lima. Simula pa lamang iyon ng demograpikong bangungot ng Rusya. Halos siyamnapung libong Ruso ang tumakas sa bansa para makaiwas sa conscription noong dalawang libo at dalawampu't tatlo at patuloy na naiulat ang bilang na ito ngayong dalawang libo at dalawampu't apat. Bagaman magkakaiba ang mga pagtataya, karamihan ay nagsasabing nasa pagitan ng limampung libo at isa milyon ang kabuuang bilang. Kaya ito ang pinakamalaking alon ng emigrasyon mula isang libo siyam na raan labing pito. Kulang ang eksaktong datos sa mga nagdaang labindalawang buwan tungkol sa emigrasyon. Ngunit ayon sa karamihan ng ulat, ayaw nang bumalik ng mga umalis na Ruso sa kanilang bansa. Kung ipagpapalagay na isang katlo sa kanila ay mga kalalakihang nasa edad militar, habang ang natitirang dalawang katlo ay mga kababaihan at mga bata na pantay ang bilang, na isang magaspang na pagtataya. Tinatayang higit labindalawang milyong lalaki at tatlong libo at libong babae ang nawala sa ekonomiya ng Rusya sa loob ng tatlong taon. At tandaan, mayroon na ang krisis sa demograpiya ang Rusya bago pa nagsimula ang digmaan. Ang mababang bilang ng kapanganakan matapos ang pagbagsak ng Soviet na umabot sa isa punto dalawa na kapanganakan kada babae noong huling bahagi ng dekada nobenta ay nangangahulugan na kulang ang mga kabataan para mapalitan ang mga nawalang ito. Ang Rusya ay may napakaproblematikong ekonomiya at ginagamit pati ang sariling mamamayan para ipagpatuloy ang digmaan. Ngunit hanggang ngayon, patuloy pa rin ang pagsisikap sa digmaang iyon. Naaalala mo ba ang unang hakbang ng Rusya sa paliparan ng Hostomel? Naatasan ang mga elite na paratrooper na magtatag ng airbridge para mabilis na makapagpadala ng dagdag na tropa at supply para sa pag-atake sa Kiev. Sa halip, Napanatili ng mga conscript ng Ukranya ang kontrol sa paliparan sa loob ng ilang mahahalagang oras laban sa sinasabing mga elite na unit at bumagsak ang buong operasyon, na nagdulot lamang ng karagdagang mga problemang logistical sa hilaga ng Kiev. Dahil dito, nabuo ang bantog na apatnapung milyang convoy patungong Kiev, isang traffic ng mga armor ng Russia na naubusan ng gasolina ilang milya mula sa hangganan. Namimili na lang ng mga sasakyan ang mga puwersa ng Ukranya habang pinapanood ng buong mundo ang kawalang kakayahan ng militar ng Russia na nahahayag real-time gamit ang satellite imagery. Matapos ang dalawang taon, lumang kagamitan na parang pangmuseo ang ipinapadala ng Russia sa larangan ng labanan. Mga lumang tangke na T animnapu't dalawa mula isang libo siyam na raan at animnapung uh, T limampu't lima mula isang libo siyam na raan at limampu't S at maging T tatlumpu't apat mula World War One Kalawa ang lumalabas sa digmaan. Sa kabilang dako, ang mga sinasabing makabagong armor ng Russia tulad ng T siyamnapu Ms at T labing apat Armata ay mabilis masisira o inalis sa loob ng dalawang linggo matapos ipadala. Ang paggamit ng walongpu taong gulang na tangke mula sa imbakan ay hindi nagpapakita ng makabagong kakayahang militar. Pinatunayan ng Ukraine na sa makabagong digmaan, mas mahalaga ang inobasyon, adaptability, at matalinong paggamit ng teknolohiya kaysa yaman bilang superpower. Habang nadapa ang Russia, ang Ukraine ay bumubuo ng mas mahalagang bagay, isang totoong pangmatagalang pangakong Europeo sa mga layunin nito. Ang Alemanya, dating nag-aatubiling magpadala ng lumang inayos na sandatang Soviet, ay isa na ngayong pinakamalalaking tagapagsuplay ng militar ng Ukraine. Nagpatupad din ang bansa ng bagong daluyan ng paggasta sa militar, na magpapahintulot dito na manghiram ng hanggang dolyar, walong daang bilyon para baguhin ang kanilang militar at pagbutihin ang panloob na pananaliksik at produksyon. Itinatayo ng Poland ang magiging pinakamalaking hukbo sa Europa na idinisenyo upang labanan ang agresyon ng Russia. Bukod sa pagsali sa NATO, itinutulak din ng Finland at Sweden ang kanilang mga military-industrial complex sa rurok ng kapasidad. Nagpadala ang United Kingdom ng mga makabagong prototype ng anti-air system sa mga puwersang Ukrainian na idinisenyo upang gamitin ang mga kagamitang Soviet na mayroon na ang Ukraine. Nagsimula nang magbigay ang Pransya ng Mirage dalawang libo fighter jets sa Ukraine, na nagpapabawas sa pagdepende nito sa lumang teknolohiya ng United States para sa surveillance at mga software update. Hindi ito kawanggawa, kundi isang estratehikong pamumuhunan. Kung bumagsak ang Ukraine, maaaring sumunod ang Europa at hindi pa handa ang NATO na magpadala ng sarili nilang mga sundalo para mamatay laban sa Russia sa ngayon. Ilang bansa tulad ng Pransya, nagmungkahi na gawin ito sa Ukraine.
Ang pamamaraan ng Europa ay naging sistematiko at mapanira. Kabaligtaran ito ng ginagawa ng United States na paulit-ulit na nagpapalit ng panig sa diplomasya ng Russia at Ukraine at nagpapalubag loob sa Russia. Sa matagal na personal na pagkakaibigan nina Pangulong Trump at Putin, pumasok si Trump sa opisina na nangangakong tatapusin ang digmaan sa Ukraine sa loob ng dalawampu't apat na oras. Ang kanyang pamamaraan ay klasikong Trump dahil sa kanyang kakayahang makipagkasundo. Pagsamahin ang dalawang panig sa isang mesa, maglagay ng presyon at lumabas bilang bayani ng kapayapaan. Pero wala talagang balak si Putin na makisali. Nag-alok si Trump ng mga konsesyon sa politika sa Moscow ng ilang buwan, umaasang makapagtatag ng magandang loob para sa isang malaking kasunduan. Binago ng kanyang administrasyon ang wika ng G P two para maiwasang tawaging agresor ang Russia. Binuwag ng United States ang Yale Task Force na sumusubaybay sa mga nawalang batang Ukrainian. Binalaan ni kalihim ng Estado Marco Rubio na hindi nagbigay ng konsesyon ang United States sa Russia. Ngunit malinaw ang mga pampulitikang senyales. Kahit na ang kalakalan ng United States, Russia ay bumubuo lamang ng zero point zero six six porsyento ng kabuang kalakalan ng United States noong dalawang libo at dalawampu't apat. Iginiit ni Trump na panatilihin ang mga oportunidad sa kalakalan sa Russia. Hindi isinali ng United States si Russia sa pagpapatupad ng mga taripa sa kalakalan ni Trump na nagbunsod ng digmaang pangkalakalan sa Canada, Mexico at China. Si Trump handa na sirain ang relasyon sa mga kaalyado ng World War Ikalawa dahil sa maliliit na issue sa kalakalan na halos walang epekto sa ekonomiya ng United States kabaliwan ito. At ang estratehiya ni Trump ng pagpapalubag loob ay matinding bumalik sa kanya sa magkabilang panig. Dahil sa nagbabago-bagong pahayag ni Trump, si Putin ay naging mas matapang at napalayo sa realidad na hindi kayang sakupin ng Russia ang mas maraming lupain at umusad sa Ukraine. Naglabas ang mga opisyal ng Russia ng mas matitinding kahilingan sa teritoryo, pinag-uusapan ang mga likas na hangganan ng lumang Soviet Union at Imperyong Ruso, kabilang ang mga bansang Baltiko. Iginiit ng mga legal na tagapayo ni Putin na hindi kailanman naging legal ang pagbuwag ng Soviet Union. Dahil dito, umaangkin ang Russia ng malaking teritoryo sa silangang Europa. Habang mas marami ang inaalok ni Trump, mas dumarami rin ang hinihingi ni Putin. Nabigo ang mga pag-uusap sa Istanbul na layong magsimula ng pangmatagalang tigil putukan. Nabigo ang direktang negosasyon kay Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine. At ang mga planong kasunduan sa mineral sa pagitan ng United States at Ukraine na ilang buwan nang binubuo ay paulit-ulit na binabago araw-araw. Dahil sa pagtanggi ng Ukraine na ibigay ang kanilang yaman ng walang kapalit, tinanggihan ni Putin ang mga mungkahing tigil putukan at nilabag ang mga kasunduan tulad ng Easter Truce sa pamamagitan ng pagpapadala ng libu-libong drone at misil sa Ukraine. Binomba ng Ukraine ang Russia bilang ganti.
Ngunit iginiit ng Russia na sila ang biktima at wala silang ginagawang makabuluhang hakbang para sa negosasyon kahit na sinasabi nilang handa sila rito. Napagtanto na rin ni Trump ang matagal nang naunawaan ng mga leader ng Europa. Ang mga konsesyon ay itinuturing ni Putin bilang kahinaan, hindi kabutihang loob. Sa halip na baguhin ang pananaw at gumamit ng paraan tulad ng iba pang NATO members, tinalikuran ng United States ang negosasyon sa pagitan ng Russia at Ukraine at naglipat ng atensyon sa mas malaking problema. Kabilang sa gitnang silangan ng Russia, kahit hindi direkta. Ang estilo ni Trump sa diplomasya ay nakatuon sa transaksyon at nakabatay sa negosyo, ginagamit ang ekonomiya kaysa geopolitics upang ayusin ang mga detalyeng may pangmatagalang epekto sa mga pamahalaan. Ang estilo niya ay magbigay ng matinding presyon sa kabilang panig para manguna sa negosasyon at makuha ang kasunduang pabor sa kanya. Hindi ganoon gumagana ang pandaigdigang geopolitics. Maraming sangkap ang international na relasyon at ang pagbabago ng isa ay maaring magdulot ng butterfly effect sa iba. Maaaring negatibong maapektuhan nito ang mismong kalikasan ng bahagi na nababago o nasisira. Samantala, binansagan ng ilang kritiko si Vice Presidente J D Vance na manhid at immoral ng tangkaing ipakita nito ang kawalan ni Trump ng progreso sa larangan ng diplomasya. Ang hindi magandang pagkakapares ng Pangulo at pangalawang Pangulo ay nagdulot ng agam-agam sa maraming kaalyado ng NATO tungkol sa katotohanan ng mga pahayag ng United States sa State Department at kung paano ito nakahanay sa mga pangunahing layunin ng alyansa. Habang hinahabol ni Trump ang mga diplomatikong pantasya, ang mga leader ng Europa ay gumagawa ng mga tunay na solusyon. Ito ang tunay na nakakasama sa pangmatagalang kinabukasan ng Rusya. Mas matatag at mas may estratehikong direksyon ang suporta ng Europa kaysa sa inialok ni Trump. Ang suporta ng Europa ay institusyonal, hindi tulad ng diplomasyang nakabatay sa personalidad ni Trump. Naka-embed ito sa budget ng depensa, pagpaplano ng industriya at doktrinang militar. Kapag nangako ang Alemanya na sanayin ang mga piloto ng Ukranya, magpapalipad sila ng mga eroplanong inaalagaan ng Europa na may suportang panlohistika ng ilang dekada. Nauunawaan ng mga leader ng Europa na hindi lang ito tungkol sa Ukraine, kundi sa buong estruktura ng seguridad ng Europa pagkatapos ng digmaan. Yan ang dahilan kung bakit maging ang mga ngam, ang neutral na bansa tulad ng Switzerland ay sumusuporta sa Ukraine. Mas matibay ang paraan ng mga Europeo sa ekonomiya. Nagtatayo sila ng pangmatagalang kapasidad sa industriya sa halip na malalaking palabas. Inaayos ng mga defense contractor sa Europa ang kanilang mga kagamitan para makagawa ng mga sistemang angkop para sa Ukraine. Ito ay lumilikha ng mga trabaho, nagpapalalim ng kaalaman, at tinitiyak na magpapatuloy ang suporta kahit magbago pa ang politika sa bawat bansa.
Ang mga pangmatagalang estratehiyang ito ay sumasalungat sa mga pagsisikap nina Trump at Putin na gawing umaasa ang Europa sa panlabas na suporta. Iminungkahi ng Pransya na tanggalin ang mga sandatang nuclear ng United States mula sa Alemanya, Belgium at Netherlands. Ang United Kingdom at Pransya ang magbibigay ng nuclear deterrence para sa Europa. Habang sinusuportahan ng mga bansang Europeo ang network na ito, lumilikha rin sila ng pinaka-epektibong kampanya ng ekonomikong digmaan sa makabagong panahon. Bagamat tila nalampasan ng Rusya ang paunang bugso ng mga sanksyon, malamang na ngayon pa lang lumilitaw ang mga pangmatagalang epekto nito. Labis na naapektuhan ng mga kamakailang parusa ng European Union sa mga shadow fleet tanker ang mga kumpanya tulad ng Sovkomflot, kung saan isang daan at walumput siyam na barko ang isinama sa pinakabagong pakete ng parusa. Sistematikong binubuwag ng mga lider ng Europa ang kakayahan ng Rusya na pondohan ang digmaan sa pamamagitan ng mga parusa. Mula sa pananaw ni Putin, ipinalit niya ang kanyang pinakamahalagang asset sa kanluran, ang mabuting loob ni Trump sa politika, kapalit ng wala, walang konsesyon sa teritoryo, walang pag-alis ng mga parusa o diplomatikong pagkilala. Isa itong ganap na pagkatalo sa estratehiya. Kahit umatras na ang United States sa negosasyon, nananatiling sangkot ang Europa at Russia sa Ukraine, na patuloy na tinutulungan ng kanluran sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga armas. Ito ang pinakamalaking dilema ni Putin, na lumala mula nang mawala si Trump bilang posibleng kakampi. Humaharap siya sa tatlong imposibleng opsyon at ang kanyang estratehikong posisyon ay lubos na humina. Posibleng paigtingin pa ni Putin ang operasyon militar at gumamit ng taktikal na sandatang nuklear. Ngunit ito ay magdudulot ng paghihiganti mula sa NATO at gagawing hindi matirhan ang Ukraine na makakasira sa layunin ng pananakop. Samantala, ang pag-amin ng pagkatalo ay maaaring magresulta sa pagbagsak ng rehimen ni Putin dahil ang kanyang lehitimasyon ay nakasalalay sa pagpapakita ng lakas. Ang, uh, ang kahiyahiyang pag-atras sa Ukraine ay magpapahiwatig sa mga elite ng Russia na tapos na si Putin. Ang opsyong ito ay lalong naging delikado dahil hindi na maaring gamitin ni Putin ang presyon ng kanluran upang ipagtanggol ang kanyang pag-atras. Ang pinakamapanganib na opsyon ay ang pagbigay ni Trump kay Putin sa negosasyon. Walang insentibo ang Ukraine na isuko ang teritoryong matagumpay nilang napagtanggol sa loob ng tatlong taon. Lalo na't malakas at pangmatagalang suporta ang natanggap nila mula sa Europa. Tumanggi ang Rusya sa anumang kasunduan na hindi kinikilala ang kanilang mga nakuhang teritoryo. Higit sa lahat, nawalan na si Putin ng pangunahing kaalyado sa pakikipagnegosasyon sa kanluran at wala ng paraan para makakuha ng mas mabuting kasunduan. Ang pag-alis ni Trump sa negosasyon para sa kapayapaan ay nagpapahiwatig na hindi maaasahan si Putin bilang kasosyo sa pakikipagkasundo sa iba pang posibleng tagapamagitan. Walang leader sa kanluran ang gustong sumunod kay Trump sa pagbibigay buwan-buwan ng konsesyon kay Putin para lamang mapahiya dahil sa kaniyang katigasan ng ulo. Dapat tandaan na halos labing walong porsyento ng Ukraine ay sinakop na ng Russia bago matapos ang taong dalawang libo at dalawamput dalawang.
Pagdating ng dalawang libo at dalawampu't lima, dadagdagan lang ng kaunti ang porsyentong ito habang patuloy namang tumataas ang bilang ng mga namamatay. Batay sa pagsusuri ng Forbes, aabutin ng Russia ang halos dalawang daan at tatlumpung taon para ganap na masakop ang Ukraine. Mangyayari ito kung may humigit kuman, kumulang isang daang milyong nasawing Ruso sa kabuuang populasyon ng Russia na isang daan at apatnapu't apat na milyon. Kulang sa oras, pera, at tauhan ng Russia para lubusan masakop ito. Ang tanging tunay na opsyon nito ay ipagpatuloy ang pagpapahina sa militar ng Ukraine hanggang sa wala nang matira para ipagtanggol ito. Mas malaki ang pondo ng Europa at kayang suportahan nito ang ekonomiya ng Ukraine ng matagal. Kaya si Putin ay naipit. Hindi siya pwedeng manalo, umatras, makipagnegosasyon, at wala na ring suporta mula sa kanluran para sa alinman sa mga pagpipiliang ito. Naipit si Putin at babagsak ang Russia anuman ang piliin niya. Lahat ng opsyon ay mali at hindi maganda para sa kasalukuyang sitwasyon ng bansa. Para malaman kung paano binago ng Ukraine ang takbo ng digmaan, mag-subscribe sa The Military Show para sa pang-araw-araw na balita at updates. Salamat sa panonood.